Eto na nga, I'm sure itong umuugong na balitang ito ay narinig nyo na na kaya raw di natuloy ang kasalang Bea at Dominic ay dahil sa di pa raw ready ma-convert ang aktres bilang Christian since Christian wedding di umano ang bet ng aktor. Ang tanong, malaking factor ba talaga ang religion sa isang relasyon? Dapat bang mag-convert ang isang karelasyon para matuloy lang ang kasal? Ay, medyo sensitive ah.
So, tinutukoy natin Bea Alonzo and Dominic Roque.
Roque, oo.
Ah. Okay, bunot-bunot. Oo.
Yun yun, di ba?
Oo, di umano yan ang kumakalat na dahilan.
Yun ang kumakalat na ayaw
Oo, yan.
Di umano.
magpa-convert.
Oo, di umano.
Ano to?
Yan.
Ayun no. <laughs>
Malaking factor ba talaga ang religion sa isang relasyon?
Ayan, magpapahinga ako ngayon, maybe.
Oo.
Yes.
Ako, malaking factor talaga.
Oh.
Minsan kasi, hindi nakakasundo kung magkaiba kayo ng religion, kung saan kayo dapat magpakasal.
Mm.
Kaya iba talaga nagpapakonvert. Kagaya ng ni Ruru Madrid at saka ni sino ba yun? Si Bianca Umali, hindi pa man sila kasal.
Bianca Umali.
Ah, di ba? Nagpa-convert na to si Bianca para. Pero siguro, para pagka sila na talaga magkatuluyan, at least, hindi na sila mahirapan na magpakasal sa iglesia dahil parehas na silang iglesia ni Kristo. Kaya naniniwala ako ng malaking factor kung magkaiba kayo ng religion, kung saan kayo ikakasal.
Ikaw, ano, classmate Mildred.
So, ako, nawala ako doon. So, ano nga ang tanong?
Ano, factor ba ang religion sa isang relasyon?
Malaking factor ba? Oo. No!
Oh.
No! Kasi I will speak from my own experience, ha, kasi ang papa ko is Jehovah's Witnesses
Okay. Okay.
Okay?
and my mother is Roman Catholic.
Okay, anong
Ah, okay ba?
So, it answers my, ano,
nangyari?
Ah, no.
may point, di ba, na hindi siya factor.
Okay.
Oh, so,
Ah, saan nagpakasal?
Oo, for as long na nagmamahalan kayo, ay hindi hadlang sa akin ang religion.
Nagmamahalan? O, saan nga nagpakasal tayo namin ni Roldan?
Oo, Catholic.
Ah, sa
ayan.
Oo, Catholic.
Catholic. Okay. Ikaw?
Actually, pareho naman kayong may point, di ba?
Mm.
Pero naniwala ko kay Mildred, eh, kung mahal yung isa't isa, pag-uusapan
Mm. No, yes.
Kahit saan?
nyo kung saan ba pwedeng ikasal. Kung sa, halimbawa, Katoliko sa INC kayo, kung saan ba talaga yung pwede, kung saan mas matimbang.
Mm. Yes. Oo. Oo.
Parang ganon, di ba?
Parang ganito na lang 'no, pinaka-last na hirit ko is, ang nanay kasi naka-focus sa mga anak, eh.
Oh. Oh.
So, hinayaan ni papa ko na yung nanay ang sundin na.
Oh.
So, Catholic kaming mga anak niya.
Okay.
Pero hindi ako, mas INC ako, hindi ako aware ha, kung, di ba parang yata kung INC ka, dapat, ay,
Oo. Oo, oo. May dapat kasi,
Oh,
ano,
oo.
ganon.
parang sa INC
Parang ganon.
Oo, correct.
din dapat yung,
Oo.
Mm.
parang ganon, mag-convert, something like,
Ganon. Ganon, friend.
May gano'n.
oo, hindi ako sure, pero parang ganon, di ba?
So, nagkakaroon talaga ng ano yung religion pag ganon.
Oo.
Tama naman.
Pero, tawag dito, nasa iyo rin pa rin sinasabi mo na yes, malaking factor
Mm.
Mm.
talaga na dapat i-convert kasi siyempre, may mga magulang din na ang gusto nila or yung paniniwala mo na dapat ito rin yung mapapangasawa mo para isa kayo ng
Mm.
Correct.
pinaniniwalaan. Isa kayo yung sinasamba, something like that.
Correct.
Pero nananaig pa rin ang pag-ibig eh. Kung saan mas masaya,
Oo. Love conquers all.
Ah.
oo, kung saan mas masaya, kung saan nagkakaunawaan, dapat doon ang religion, parang gano'n.